Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Namatay sa pamamalo ng kanyang ina ang isang batang babae sa Dasmariñas, Cavite. Chris, ano naman ang paliwanag dito ng nanay?
Connie, sabi ng sospek, pinalo niya ang apat na taong gulang na anak dahil sa pagiging makulit at makalat. Batay sa salaysay ng iba pang kapwa tenants ng mag-ina sa paupahang bahay sa Barangay Salawag, nakita nilang ilang beses hinampas ng kahoy ng sospek ang kanyang anak. Nawalan daw ito ng malay hanggang sa nagpatulong ang sospek sa kanila na dalhin ang bata sa ospital. Idineklara ang biktima na dead on arrival. Itinawag ng ospital sa pulisya ang insidente at doon inaresto ang ina ng bata. Maharap siya sa reklamong parricide. Napinsala naman ng buhawi ang siyam na bahay sa Meycauayan, Bulacan. Kita sa kuha ng ilang residente na natanggal ang bubong ng kanilang bahay. Bumagsak din ang pader at nagkalat ang mga gamit sa loob ng kanilang tirahan. Ayon sa kapitan ng Barangay Longos, isa ang sugatan matapos mabagsakan ng yero na nilipad ng hangin. Pansamantalang nakikitira ang mga apektadong residente sa kanilang mga kaanak. Nagpapatuloy ang clearing operation sa lugar. Dito naman sa Dagupan, Pangasinan, bumaha sa ilang kalsada dahil sa high tide. Pahirapan ang pagtawid ng mga motorista sa kalsada kaya bumabagal ang trapiko. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay sa lungsod. Labing apat na pamilya ang inilikas, partikular ang mga nakatira malapit sa ilog. Tiniyak naman ng Dagupan L G U na may nakahandang tulong para sa kanila.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang lalaki matapos saksakin ang isa pang lalaki sa Bacolod City. Sara, anong dahilan ng pananaksak?
Raffy, selos ang tinitingnang motibo sa krimen. Batay sa investigasyon, nilapitan at sinaksak ng sospek ang biktima habang nasa labas ng bahay ng tiyahin ng kanyang kinakasama. Nagtamo ng sugat sa dibdib ang biktima na dahilan ng kanyang pagkamatay. Hinala ng mga pulis, nakarelasyon ng kinakasama ng biktima ang sospek. Itinanggi naman ng babae na naging nobyo niya ang sospek. Pinaghahanap pa ang sospek. Sa Nabas, Aklan, isang kotse ang nabagsakan ng malaking bato na mula sa bundok. Basag ang isang headlight at yupi ang harapang bahagi ng sasakyan na nasa Barangay Gibon noon. Ligtas naman ang pamilyang sakay ng kotse. Posibleng nahulog daw ang malaking bato dahil sa malakas na hanging dulot ng paparating na bagyo. Lubog pa rin sa baha ang walong barangay sa Mangudadatu, Maguindanao del Sur. Lumikas na ang ilang pamilya dahil sa pagtaas ng tubig.
Bukod sa residential area, napinsala rin ng baha ang ilang taniman at isang fish port. Sa assessment ng Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council, dalawampu't apat na bayan sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Special Geographic Area ng B A R M ang apektado ng pagbaha. Epekto yan ng masamang panahon na kaugnay sa mga nagdaang bagyong Mirasol at Nando. Halos sandaang libong pamilya sa mga nasabing lugar ang nasalanta. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan sa iba't ibang ahensya para mahar- mahatiran sila ng tulong.
Dito sa Pilipinas, pinaghahandaan na ng mga taga-Eastern Visayas ang epekto ng papalapit na bagyong Opong. At may ulat on the spot si Fe Marie Dumabok ng G M A Regional T V. Fe?
Raffy, simula kaninang madaling araw, panakanakang pag-ulan ang nararanasan dito sa ibang bahagi ng Eastern Visayas, lalo na dito sa Eastern Samar. Pero ayon sa P D R M O head ng Eastern Samar, na mas dapat hindi makampante ang mga residente dahil nakakatakot kung tahimik lang at walang pagbabadya ng bagyo. Ang linaw pa ng dagat, may mga konting pag-alon. Pero ayon sa mga residente ng Borongan City, Eastern Samar, na normal lang ito sa kanilang lugar. Nararanasan man simula kaninang madaling araw ang paunti-unting pag-ulan, pero hindi pa dama ang hangin. Pero ayon kay Engineer Thomas Campomanes, P D R R M Officer ng Eastern Samar, na ito ang kinatatakutan nila. Kaya naman simula kaninang alas singko ng umaga, naka-red alert status na ang buong probinsya. Ibig sabihin, nakahanda na lahat ng departamento ng mga L G U at ang mga ahensya sa health, B F P, kapulisan at iba pa. At kahapon pa lang nakahanda na itong mga gamit para sa rescue operation. twenty-four oras na nakamonitor ang mga personnel ng Eastern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management sa mga munisipalidad hanggang sa barangay. Mga rescue vehicle ang naglilibot na sa mga barangay. Samantalang minomonitor ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection ang sitwasyon ng mga ilog at ng karagatan. Naka-preposition na rin ang mga food packs o food assistance. Inihahanda na ang sako-sakong mga bigas at kahon-kahong canned goods. May mga hygiene at family kit din. Binabantayan na rin ang mga flood-prone at landslide-prone areas, lalo na sa anim na munisipalidad ng Eastern Samar na nakataas ang storm signal number two. Nakaalerto na rin at nakahanda na ang kagamitan ng mga kawani ng Philippine Coast Guard ng Eastern Visayas at ng eight hundred first Infantry Bantay at Gabay Brigade, eight I D at Philippine Air Force para sa operational readiness at agarang aksyon kung may mga emergency dulot ng Typhoon Opong. Idineklara sa buong Samar Island at sa ilang lugar ng probinsya ng Leyte na walang pasok sa lahat ng antas dahil sa banta ng bagyong Opong.
Samantala, Raffy, dahil sa pinalakas ng bagyong Opong ang hanging habagat, kaya ayon kay O C D eight Regional Director Lord Barot Toricarion na mahigit sa limang daan na pamilya sa lalawigan ng Biliran ang pinalikas dahil sa halos walang tigil na ulan simula pa kahapon. At kahit hindi pa masyadong ramdam dito ang bagyong Opong sa Samar Island, pinalalahanan na ng O C D eight ang mga residente dito na huwag makampante at agad na lumikas kung mararamdaman na ang lakas ng hangin at ulan dala ng bagyong Opong. Inaasahan na mararamdaman ang lakas ng ulan at hangin ngayong hapon o kaya ngayong gabi. At yan muna ang latest mula rito sa Eastern Samar. Raffy?
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Fe Marie Dumabok.